Lalaking hubog nga gipasanginlang nanumbag sa upat ka buwang buntis niyang silingan ang gibalhog karon sa detention cell sa Mambaling Police Station. Sayran natong detalye nining report. Sangko sa langit ang pagbasol sa trenta'y singko anyos nga lalaki nga gitanggong karon sa detention facility sa Mambaling Police Station. Gitumbok siya nga nanumbag sa iyang silingang babae kinsa mabdos ug upat ka buwan kagabii sa Barangay Duljo Fatima, Dakbayan, Sugbo. Suma sa lalaki nga wa siya masayod sa iyang gihimo sanglit nakainom siya og tulo ka botilyang ilimnong makahubog. Apan nahinumduman niya kung asa niya naigo sa lawas ang biktima. Tungod sa iyahang nahimong krimen, gipadakop siya sa Barangay Tanod ug gitugyan ngadto sa kapulisan. Unsay sala nimo, Red?
Nangumbag og babae.
Kapila man nimo siya sumbaga?
Kausa ra gud.
Kausa ra. So murag nakahinumdum jud ka gamay kay nakahinumdum kay imong gisumbag. Asa man nimo gisumbag dapit?
Dire.
Ah, sa nawong?
Hmm.
Nahuli kagad nila yung suspect. So, yung biktima natin is binugbog na nagsustain ng ah, injury sa ulo at sa ibang parte ng katawan, sir.
Samtang nasayran sa kapulisan nga nagpahiling na ang biktima sa tambalanan kinsa desidido nga mosang-at og kasong physical injury batok sa suspek. Wa matud pa masayod ang biktima nganong gisumbag siya nini, posibleng naatlan na kuno siya. Nangayog pasaylo ang suspek apan ipadayon gihapon sa biktima ang pagpasaka og kaso batok kaniya. Nahuwasa naman jud ka. Unya aware ka sa imuhang pagpanumbag niya, wa ka makonsensya?
Pasensya man.
Nakonsensya na ka.
Hmm.
Pag primero nag-ana ako magi wala maigos ko. Pagkaduha na, na, natapsingan sa ko. Oo, magi dili oo.
Mao to nibaos ka. Kuha kag.
Bangko gibunalan ako sa kalagot niya nibawas man siya.
Didto na ka gisumbag.
Oo, diri primero ikaduha diri.
Samtang nanawagan ang kapulisan sa mga posibleng mabiktima sa pagpagdagmal nga mudangop dayon sa mga ahensya sa gamhanan aron dali nga maaksyonan.
Hindi titigil na hulihin o respondehan yung ganitong klaseng mga insidente because we value the the importance of women in our community.
Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.